Hello everyone, magandang araw. Ito nga po ay pauwi po kami sa amin at naglalakad lang po kami papuntang tricycle. At hindi na nga po kami dumat pumunta doon mismo sa may paradahan ng tricycle at naghintay na lang kami dito at nagpatawag na lang kami sa may security guard. Ayun nga po, nandito na po kami sa may tricycle papunta po sa S M sa terminal. At nandito na nga po kami sa may bus.
Ah, money, ah, ma'am.
Salamat naman sa Diyos at may bus agad dito.
Ah, money, ah, money, money.
At pagkaraan nga po ng dalawang ah, oras ay nandito na po kami sa palengke sa amin. Naghihintay na nga po ang aking asawa dito. Kanina pa.
Natin.
Anong binili?
Dumaan kanina magugulay. Magugulay.
At ayan, dumaan nga po muna kami dito sa may palengke at magtitingin po kami ng aming bibilhin. Yan, andi, madami din nabili dito guys. Ng mga gulay, mga mga prutas. Ang daming prutas po, magaganda po mabili dito.
Mano Apple.
At ayun nga po, meron na po akong nabiling kayat-kayat.
Apple.
Ito ay three hundred, ay one thirty pesos ang isang balot.
Yung masarap ang pipino. Magkano itong apple niyo, te?
Tatlo singkwenta.
Yan, sinundo na po ako.
Dito nga po ay pupunta na kami sa may pag pinagparadahan ng aking asawa sa aming motor. At meron pang nakita ako dito na may mga gulay.
Yan.
May...
Saan? Sa Tiyas.
Oo. O bukas na lang.
Ganap na. Bukas na na?
Pero wag sa umaga at malilate na naman tayo mag ano. May luto na doon.
Isda. Dala. Gusto mo nang madali? Diyan, sa Balatbat. O diyan, sa Tiyas.
Yun nga po guys, ay bago po kami umuwi sa amin ay dadaan muna kami sa may lumian pa at ako'y gutom na gutom na.
Lolomi muna.
Lakad lang kami guys. Sinundo ako ng aking asawa. Ito papunta sa lo, sa Lobo. Nandito kami sa bridge. Nakapagod din ang biyahe. Almost mahigit dalawang oras ang biyahe namin. Baka dadaan kami sa gutom na. Pagupit.
Bayan. Ay.
Malapit na kami. Medyo malapit na. Ayan, nakarating na kami dito sa loob.
Ayan nga po, ay nandito na po kami sa may Tia's Lomi House. At ayun po ang aking asawa, nag-o-order lang po habang ako po ay naghihintay dito. Meron din manok dito oh. Medyo nakakainip nga maghintay ng order dito. At ito nga pong kalamansi ang pinakaunang sinaserve po dito pag naglolomi. At ayun nga po ang aking asawa ay naghikab na sa kakahintay sa aming order.
Ayan guys, nandito na kami sa Lomian, sa Lomi House. Yes, Lomi House. Ito po ay dinadayo din ito. Ito ang yun, madaming tao na dito. Hinihintay lang po namin ang order namin.
Itong lumian na nga po ito ay dinadayo din ng maraming tao. Marami, marami din nagpupunta dito guys. Ito nga po, sa wakas ay dumating na po ang aming order. Yan. Yan po ang order ng aking asawa. sixty pesos. Ang aking naman ay fifty pesos. Pauwi na po kami guys. Tapos na kami naglomi. Uwi na kami sa amin. Oo na. Po ay sawang, sawang na to. Ganda. Ganda ang kalsada dito. Ganda ang kalsada dito. Yan yung mga magagandang beach dito guys. Pwede kayong pumunta dito.
Honey Beach. Ang ganda ng bundok. Diyan kami papasok. Yan na, papasok sa amin na ito. <clears throat> Tapos may malaking court. Yan. Karating na kami. Ah, nandito na kami. Nakarating na kami dito sa bahay. Uy, pagdating ko, sili ang nakita ko dito sa bahay. My favorite.
Sige nga doon. Bihon daw ni. Han?
At ayan!
Ninang!
Hiking! Ito yung inaanak namin na makulit.
May papay!
Ay, wala pa. King! King! Hug mo ako.
Hag daw, hag!
Init! Yan ang inaanak ko.
Buksan pinto, Keng! Buksan pinto!
Tara! Ay, kiss ng ninang.
Open door!
Kiss ang ninang.
Open door!
Oh. Sino ako? King! Kilala mo pa ako, be?
Ninang!
Dito na kami. Dito na kami sa...
Ang papay!
Ay, inay. Ang inay.
Gusto mo? Mainay!
King!
Ah, Peng! Papay!
King! Ay, patat!
Gusto mo, hopya?
Yan ang aking pusa. Ang aking alaga.
Ayaw, huwag malambot. Yung malambot malambot.
Kilala mo pa ako, Patpat? Kilala mo pa ako? Ito ang aking pusa, guys. Mabait po yan. Pero nabulag po siya. Hindi ko po alam kung anong nangyari sa kanya.
Kumusta? Dini.
Sa kanyang paggagala.
Ayan, si Antiska, ang pambansang tita. <laughs>
Aba, nakadali na.
Yan!
Ayun, ang bata, nakadali na.
Wait.
At ayun po, binigyan ko nga po ng tinapay ang pusa, ang aking alaga.
Ah, kaya sabi hopia.
Napakabait po itong pusa na to. Lagi nga pong hila ng aking pa, aming inaanak ang kanyang buntot, pero hindi po siya kinakagat, umaalis na lang siya.
Nangain din ng tinapay si Potpot.
Pero nabulag po ang kanyang mata guys, hindi ko po alam ang nangyari sa kanya, kung kagagawan ng tao o hindi, kasi laging gumagala po yan at gabi na pong umaali ay dumadating sa bahay. Yan po ang mabait kong mother-in-law guys. At may isang pusa pa dito na naghihintay ng pagkain. At ayun po, nakita ko nga po ang mga peace lily dito at may... Ayun nga po, ay meron palang naghihintay na aking parcel dito at aking binuksan na po. At ayun, sinumpong po ako ng aking <laughs> allergy. Ayan, hindi naman po ako, ito po ay napakamura kaya hindi po ako nag-e-expect na magtagal po ito. Dahil sobrang mura po ito guys. Ayan, ikikwenta ko lang itong pina-Gcash ko sa kasamahan ng aking asawa. Mag- magkano kaya ngayon? Magandang hapon guys. Ayan, magmumerienda kami ng ang pangit lang. Pangit talaga ng ka. <laughs> Yan, nagmumerienda po kami ng kayat-kayat at saka apple. Binili na.
Punta ka daw sa taas.
Nagsasaing na ng munggo si Auntie Iska. Yan ang akin yung mga bunga na pwede na. Sayang din. Hmm. Harvest na ako ng aking tanim. Natutuwa. Nakakatuwa talaga. Namunga na. Aray. Dito lang tayo sa loob. Tignan natin ang mga tanim nilang. Yan. Ang ampalaya, ang taba ng dahon. Gusto kong kumuha ng dahon at masarap ito. Kaso, baka masira. Gusto kong mamunga. Ano? Kita na ba ang sarap ng dahon? Ang kalamismis at saka may mga talong. Sayang nasira yung punla kong talong at napabayaan. Pero ang taba talaga ng ang lalaki ng dahon, ang ampalaya.
Sayang din pag hindi kuha ako ng dahon guys. Talagang nasasayangan ako at ano, iniwan ko lang kung makabunga ito at wala siyang gapangan. Hindi ko na nalagyan at malayo ako. Hindi na ako nakakauwi. Kaya kahit dahon na lang ang makain ko talaga. <laughs> At kukunin natin. Tanim nila inay yan. Tanim nila inay at Auntie Iska. Ni Auntie Iska pala. Itong ampalaya na to, tinapon ko lang dito. Tumubo. Hindi nga masyadong tuyo. Kunin ko mga aring. Pwede nang magulay. Sayang din. At aalis ulit ako bukas. Itong kalamismis guys. Gumanda naman din siya. Ito ang na-harvest ko ngayon. Yan, kukuha kami ng dahon. Ayan, hindi po ako nakatiis at nanguha na po ako, nanguha na ako ng dahon ng aking ampalaya. At sayang naman po ito guys, baka hindi din bubunga at ewan ko lang kung bubunga ito. O kahit dahon na lang ang aking mapakinabangan, ang aking
Yun, oh, may ano na pala siya, buko, bunga, magsimula na mamunga kaso nakuhaan at nagalaw ko, hindi ko lang alam kung gaganda pa. Yan, ang aking nakuhang dahon, aking ilalagay sa monggo. Yan. Yan, ang aking nakuhang dahon ng ampalaya. Para ako yung makadali naman dito sa tinapon kong ampalaya na tumubo. Yan, ipinasa ko na at mabigat. Pinamana ko ang
Saan ko lalagay? Taas na.
Kahit dyan ah, at ilalagay na sa iyong kwan.
Hindi na, bumburbur ko din na.
Mm-mm. Buburbur talaga. Yan. Yan guys, kami muna ay magpapatuka ng aming alagang forty-five days. At aming, ito po ang, aming, ang kanilang patuka at painom.
Ano, ang laki na ng sili dito guys. Ito ay tinapon ko lang din. Dati hindi yan namumunga, nagbubulaklak ng madami laang. Pero ngayon, pinutulan ko, namunga naman na ng paunti-unti. Ayun oh, dumami yung kanyang bunga. Ganun pala ang sikreto. Yan, magpapatuka muna kami. Yung mga inipon namin buhangin para sa aming bahay at saka graba. Kasama ko ang aking masipag na partner in life. Ay, aw.
Oh, kailangan mo na makuha ng
Yan. <clears throat> Yan po ang aming tangkal na isa manukan. Yan naman pagsisi. Yan, excited na naman siya magtingin ng kanyang pananim na saging dyan.
Dito mo.
Madaming bunga ang kanyang tanim na saging. Yung mga saging niya.
Dito mo dito.
Aring lupa lang, hindi po amin. Saging lang ang kanya. <laughs> Nakakatawa yung saging na yun, oh. Pwede na, tibain. <laughs> Guys, oh. Daming bunga ng <laughs> saging. Oh, hindi ako nagbota, madaming guyam. Yun, mga bunga ng saging.
Ayun, meron na din ano.
Uy! Pinusuan mo na.
Yan,
Saging. No, guys, ang daming bunga ng saging ni Melvin. Ayun pa, nandun. No. Madaming, ilang, nakailang tiba na din kami dito, guys. Wala na ang may bunga dito. Tapos may napuso pa daw doon. Hindi na ako pupunta doon, madaming lamok. Hindi ako nakabota. Daming kuitib. Po, puntahan muna namin yung ano, aming labahan.
Hmm.
Ah, ito muna. Muna tayo dito kasi naglalaba kami.
Masukal na din ang daan. Masukal na ang daan at lagi akong wala. Wala ako wala. Kaya walang naglilinis. Kami lang masipag maglinis dito. Oh, madaming nagtapon ng plastic. Mga tao na rin talaga ito. Oh, may horse.
Pinagtalian na ng kabayo ito.
Wala na mga kamote. Nadali na ng horse. Uy, malalaki na yung atang. Kuha kaya.
Hmm.
Kuha tayo maunahan pa. Kailan natin iluto.
Okay.
Sarap din natin sa munggo. Kung ano. May horsey dito sa ano, nadali ng mga ibang kuwan, kamote. Dito kami nangunguha ng kamote pa naman guys, oh. Madaming, may mga gabi na. Pakuha ko na. Ano ba kaya? Ng gabi. Ang tagal ko na hindi nakakain ng gabi. Ha? Yan, isa. Yan. Oh, yan ang gusto ko. Ayo, para lalaki pa.
Ang iba.
Gawin natin pangpun. Yan. Kunin mo din ng ano.
Wala.
Makatikim na din kami ng gabi, guys. Aral ang gabi nito ay iba sa gabi sa amin. Sarap ang gabi sa amin. No, dito kami naglalaba, guys. Matagal na ako hindi nakapaglaba dito. At ako po ay malayo-layo. Yan. Ewan ko kung nililinisan na rin ang mga naglalaba. Kami lang kasi naglilinis dyan. Yan, uwi na po tayo. Yan, masayang masaya na tayo. At may gabi na din sa wakas.
Lusok lang mamaya.
Uwi na kami. Magpapatuka na din kami dito. Sa aming mga sisiw. Hindi na siguro. Oh. Dito kami nag-aan. Yan ang aming sisiw. Ang aming alagang. twenty-five piraso lang ang kinuha namin ngayon guys. Pero nabawasan daw ng isa. Ano naman. Sila Auntie Iska at Inay po ang nag-iintindi nito at ano, wala po kami. My love.
Yan, ito po ang patukan ng aming sisiw. At may ilaw po dyan. Yan ang painom nila pula. Tinaas ko lang. Masyadong mababa. Malalaki naman na sila. Binawasan namin ang alaga namin guys at ano, mahirap-hirap din bago wala kami. Sila inay at auntie Iska ang nag-iintindi. Baka sila ay nahihirapan. Sa susunod na lang na medyo dagdagan po namin. Madami din na kasi nag-aalaga.
Hmm, may kawilan.
May nilagay sila dito sa ibabaw ng aming tangkal. Hindi namin alam kung sino ang may-ari nito. Ewan ko bakit nila iniwan dito.
Baka naka... Ari oh.
Bago ka, are?
Mm. Bagong order sa Shopee.
Ba't kaya nila nilagay dito? Baka ibibigay sa atin. <laughs> Wala na na yung bangka natin.
Ayun po guys, tatapusin ko na po ang vlog na ito at masyado na pong mahaba.
Ah? Sino kaya, kanino kaya ito?
Ang karugtong po ng
Bakit nila iniwan dito?
Ano ko may-ari ito?
vlog na ito ay aking i-upload sa susunod kong upload. Maraming salamat po sa panonood at God bless you all.
Nilagay nila.